Ayan, good morning mga boss. At tayo nasa Camella na. Ayan, at sa mga oras na to, ang Molino Road ay matraffic na. Ayun o, sa mga bumabiyahe, mga papuntang Maynila. Kung alam na tong Camella, ay huwag na kayo muna dumaan ng Molino Road. Camella Town and Country, pwede kayo lumusot ng Gardenia na lang muna. Medyo maluwag-luwag pa kayo kaysa mag Molino Road kayo. Ay dyan, mag-iipon-ipon lang lahat ng ano dyan, nadaan, natatraffic lang kayo. So, kung dito, medyo matraffic din pero mga tricycle lang yan. Pag nakalampas na kayo dyan, papasok ng Town and Country, maluwag na. Ang medyo tutukod lang naman sa inyo dyan, paglabas ng Town and Country, yung pababa, kabilang gate. So, yung na kayong tumuloy, pag dumiretso ka ng kabilang gate na yun, Molino Road din yun. Baka abutin mo yung traffic, kaya kumanan ka na papuntang Gardenia. Ang labas mo dyan eh Jollibee Molino na. Pero kung medyo matraffic din yung Jollibee Molino, dumiretso ka pa rin. Huwag ka muna magmolino, Jollibee. Dumiretso ka, may labas dyan sa St. Michael. Labas mo, Molino Road pa rin. Pero kung gusto mong dumiretso pa, dumiretso ka lang dun sa may dulong yon, San Nicolas ng labas mo. Roxas Molino Boulevard na ang labas, malapit ka na sa St. Dominic, Aguinaldo Highway. Mas maigi pa, ganun ang ruta mong gagawin. Pag gaya tong oras sa mga nabiyahe ng luluwas ng Maynila, tuwing umaga, naabutin kayo ng 7 o'clock, huwag kayong dumaan ng Molino Road. Itong, kung alam nyo to, pwede baka nasa Waze naman to, o i-google nyo na lang. Itong kasama to sa Solidarity Route ng Bacoor. Ito yung mga solidarity nila. Meron dito, meron din sa Queens Row. Pag diya, dire-diretso kayo dyan. Town and Country. Kasama yung Solidarity. Meron din dito Solidarity. Queens Row naman. Labas mo naman dyan eh, kung kayo maglalas Piñas, kumanan kayo dito sa creek. Tapos kumaliwa kayo ng packet ng Queens Row. Ang labas mo dyan, Gardenia, Green Valley. Papunta ka ng Las Piñas. Kung ikaw maglalas Piñas. Ayun. Pero kung ikaw ay papuntang Maynila, coastal ka, doon ka dumiretso sa Town and Country. Pwede ka doon magdire-diretso ng San Nicolas to Molino Boulevard. Papunta kang coastal, Talaba, coastal road ka na, packet ka na, papunta ka ng Maynila. Ayan. Para sa mga naglalas Piñas naman, kung Green Valley ka, huwag ka naman dumaan ng Gardenia, Jollibee na yan, o Molino Road ka galing, tuko din ang traffic dyan. Pumasok ka ng Camella, liko ka rito sa Creek, pasok ka ng Queens Row, labas mo dyan, Gardenia na, Green Valley na, papunta ka ng Las Piñas. Mas mabilis.
Kung ikaw naman mag-aalabang, o kung ayaw mo magdanghari, kung dito ka sa loob, magdire-diretso ka, Camella Heights, pasok ka ng Ayala Southville, labas mo niyan, Daang Hari na, malapit ka na sa Alabang. Ayan ang mga shortcutan na daan dito para hindi kayo matraffic. Yan. Maraming lusutan dito sa looban kung alam nyo lang yung daan. Kung hindi nyo kabisado, i-google nyo na lang, sigurado lalabas yan. Ito, papuntang Queens Road, kaliwa. Solidarity rin yan. Pero pagka ganyan solidarity, dapat meron kayo sticker. Solidarity sticker. Kung wala kayong solidarity sticker, eh, meron magbabayad lang kayo 10 dyan. May mga ticket sila. One way ticket lang yan. Pag bumalik ka, ticket ka uli. Ito ang area ko, papuntang Heights. Kung gusto nyo magdire-diretso Alabang shortcut, diretsuhin mo lang to, dulo, kaliwa. O, pag diniretso mo uli, labas ka, Ayala Southville. Labas ka, Daang Hari, malapit ka na sa Alabang. Yan ang ano rito. Pero kung ikaw naman ay gusto mo magdaang Hari, pagdating mo ito sa dulo ng executive, papuntang executive, ituturo ko sa inyo, kaliwa ka dito, kanan, kakanan mo dyan, kumanan ka uli, tumbukin mo yung daan na yan, labas mo, Daang Hari na. Dahil sa dulo Daang Hari, kumaliwa ka, yon, diretso Alabang din yon. Pag kumanan ka, Pamulino naman, Molino Aguinaldo Highway. Oops, wait lang, kamali tayo, nakailo pala. Yan tuloy sa kadaldal ko, naligaw na kami. Sumobra, ayan, diretso muna tayo. Papunta dun sa, meron pa kasi kaming sundo sa Heights. Ay, aming grade 1. Bago Carson. Kaya pagka ikaw yung mga alam mo na biyahe araw-araw, alamin mo yung mga shortcutan dito sa looban para pagka nakabisado mo yan, makakaiwas ka sa traffic sa Molino Road. Dahil yung Molino Road lang ang alam mong daan, asahan mo dyan. Abala talaga yan pagka inabot ka ng ganitong oras. Oh, tandaan nyo yung traffic, 7 to 9. 7 to 9, tuko dyan Molino na yan. Dyan sa malapit sa Molino Flyover. Yan, umaabot yan dyan. Hanggang Pag-asa, minsan umaabot pa yan hanggang Jollibee. Yan ang tuko dyan. Pag yan binubuhos yan, ako, ang haba ng ano dyan, ang haba ng traffic dyan. Bumper to bumper dyan. Kaya maigi pa, sa loob ka na dumaan, magbayad ka man ng 10-10, mas mabilis. Kung marami ka mang humps na dadaanan, okay lang yan.
O, tingnan mo naman gano'ng kaluwag dito kung halimbawa shortcut ka. O, kahit sa loob ka dadaan, okay lang yan. Maraming alanghams. Kaya ako, mas pipili pang dumaan sa ganito kaysa naman dun sa may stress ka lang sa traffic dun. Meron din daan dito yung tabi ng creek. Eto sa dulo na ito. Eh, pero dito walang daan. Kung doon ka galing sa may Alabang, kung gusto mo pumunta ng kaya Bacoor, bandang, kunyari, bandang St. Dominic o bandang Talaba o banda roon, pwede kayong dumaan dito sa, kung diyan ka galing sa may ano, sa Alabang, meron diyang yung circle papuntang Molino, meron diyang ano rotonda. Bago ka pumunta ng yung Ibiya dyan na mall, meron dyan sa ilalim ng tulay, kakapasok, bababa kayo sa ilalim, babaybay nyo lang dulong-dulo. Eto, dadaan ka dito sa Heights, pero sa creek yun, kabila, dire-diretso ka lang, ang alam niyo labas nyo, Las Piñas na. Kasi yan, pag binaybay mo yung kahabaan ng gilid ng creek na yan, maraming ano dyan, exit, kumbaga pakaliwa ka, lahat meron. Meron kang, pwede kang exit ng Molino, Molino Boulevard, San Nicolas. Maraming exitan dyan, hanggang doon sa Las Piñas ang labas mo. Hanggang sa Zapote, tumbok yan. Pag dire-diretso mo talaga dulo niyan na walang likuan, Zapote, tumbok mo. Pero meron diyang, pwede kang pumasok, pwede kang kumaliwa, kumanan, pinakandulo bago magsapote, kumanan ka dyan, Las Piñas yan. Pero ang exit naman yung mga lahat ng kaliwa, lahat meron. Molino, San Nicolas, yon, San Nicolas de Molino Boulevard, pwede ka lumabas. Ano pa ba? Maraming labasan dyan. Kasi mayroon namang mga sign yung mga exit dyan kung saan papunta. Nasa baybay nyo lang mga creek na yan.